Guys, naghahanap kami ng aming panibagong uh, matutuluyan or a bagong apartment. So, ayan. Guys. Yan yung sinasakyan kong bus pag magpunta ako ng work. Ayan, naghahanap kami ng apartment, guys. Naghahanap kami ng Alaware. Alaware apartment. Kapihan din dito. Ta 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 ri tirin. Hey! Guys, naghanap kami ng apartment, guys. Maglilipat kami pag may mahanap kaming apartment. Parang napakamingaw man direte, oy.
Sa <laughs> Kumarin tayo.
<laughs>
Bao, pangit.
Lakad sa gilid ng karsada. Wala kaming magawa. Lakad-lakad lang kami. <laughs> Lakad lang kami. Naghahanap ng bahay. Ano ba yan? Maaraw. Shell. Ang presyo ng Shell. Shell, Shell. Eh, marunong siya magtagalog, guys. Siguro asawa Pinay nun. Oh, maganda din mga residents. Parang uh, mahal ata yung apartment na yan.
Ah, parang ano, malaki yan. Ano,
Sa tingin ko parang mahal ang apartment pag ganyan eh.
ano lang naman yan, depende yan kung ilang kwarto yan. Kung malaki. Ang sukat ba? Parang malaki.
Mm.
Balik tayo pag ano, kunin lang natin yung number.
Parang ano to na apartment eh. Parang tingnan mo may may underground na ano, pang mayaman to.
Ayan, ay, hindi pala yun.
Yan, yun ba? Baka Zoom.
Hindi yun.
Saan man ang terminal ng bus dito? Parang hindi man to ma...
Diyan sa una.
Ha?
Diyan sa una.
Yan yata ang may nine hour. Ayan o, terminal.
Ah, oo. Ah, oo, mas malapit. Yan. Mga apartment dito guys, napapalibutan ng mga apartment dito. Yan, mahilig talaga yung mga coffee, yung mga Moroccan. Kahit saan banda may mga coffee. Nagpapatanda sa kanila yung coffee na yan kasi napaka-strong coffee ang coffee nila dito. Talagang dilat ang mata mo. Naglibot-libot lang kami guys. Naghahanap kami ng bahay kaya look around, look around, look around, look around. Wala kayong makikita nag-iisang bahay dito kundi building buildings talaga. Yun guys.
Naliligaw.
Dito man si ate. Hi ate.
Naliligaw na sila.
Saan ang punta mo ate?
Diyan lang.
Nasa Makati ka ba? Saan ka sa Makati? <laughs> Sa Makati, Moroccan? <laughs> Sa Makati, Morocco kami guys. <laughs> Yan guys, wala kaming gawa. Lakad-lakad lang kami guys. Di, samahan niyo kami maglakad-lakad, mag-ikot-ikot. Naghahanap kami ng bahay. Taga Morocco na kasi kami. Mga Moroccoy na kami pag mauwi. Mga Moroccoy na kami pag mauwi. <laughs> Guys, dito lang kayo makita sa Morocco na maraming mga mga itim. No, mga itim na galing sa Africa.
Budhi.
Kasi ang Morocco malapit sa Africa.
Africa man to. Hindi, Africa, Africa man to. Sakop man to ng Africa.
Yes, ang Morocco, ah, Morocco. Ang Morocco ay sakop ng Africa. Sa mga Uganda. Saan na yung bahay natin? Kakatakot mag-video <laughs> kasi kasi may snap lang kadali sa cellphone. La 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 la.
Ay, ayan po yung artista.
<laughs> Ami, ami daw, ami. Ah, mayroon na silang salon dito. Mga buhok. Mga salon sa ano. Chicken, chicken! <laughs> Ay, may Bisaya, oh. <laughs> Bisaya na manok. Guys, nag-ikot-ikot na kami, guys. Malapit na kami sa bahay namin. Umikot lang naman kami. Dito lang. Ayan, guys.
Nagpunta pa tayo sa Riyadh pa.
Bus fifty-one. Parang pagod na tayo. <laughs> Magbili na lang tayo dyan ng ano. <laughs> Gulay. Ikaw. Ikaw, te.
Mag-ikot-ikot tayo.
Yan yung bahay namin. Yan yung bahay namin. Ay, te. Iganan ko muna. Hello, guys. Ayan, guys. Nag-ikot-ikot kami. Ayan. Para makatingin naman kayo sa iba pang place. Yan, guys, oh. Nakikita nyo yan, guys. Yung ano, ah, simbahan. Yung mosque. Ayan. May laging tower. Yan, tower.
Ito yung may nagbanggaan siya. Yung puti, binangga. Kaya itim. Humarurot kasi yung itim na sagi.
Mm.
Siya pa yung nagalit.
Ah. Mm.
Gago.
La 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 la.
Tama-tama na.
La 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 la. Ah. Oh, video mo nga ako, te. Hello, guys! Nag-enjoy ba kayo sa aming video? Layo ng aming nilalakad ni ate. It's Exercise talaga kami. Laki pa ng place, no?
Hmm.
Parang plaza yata yun dito eh.
Kaya nga yung ano, yung Alliance Plaza.
Ah, ito na yung Alliance Plaza. Taga rito naman kami sa Alliance Plaza. Dito ko banda kasi ano na yung mga store. Mga Yan guys, malayo-layo din ang aming in-exercise ni ate.
Pero ganun pa rin ang tiyan.
Ganun pa rin yung tiyan namin. <laughs> Ayan guys, enjoy lang kami.
Ayun no. Kaya nasa picture.
Hi guys, stable lang kayo dyan.